Ang deuterium o heavy water ay tinaguriang fuel of the future. Marami ang hindi naniniwala tungkol sa bagay na ito, ngunit may mga iilan na mataas na personalidad lalo na sa gobyerno ang naniwala na ang Pilipinas ay mayroong malaking deposito ng deuterium. Kabilang na nito ay si President BBM, bukod kay PBBM ay si Congressman Robert Ace Barbers. Siya ay nagsumite ng House Bill 11295 noong January 2025. Nanawagan siya para sa agarang pagpasa ng panukalang batas na naglalayong lumikha ng isang ahensya para sa pananaliksik at pag-unlad na tututok sa paggamit ng deuterium bilang alternatibong pinagkukunan ng enerhiya upang matugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina at kuryente sa bansa. Sa pagsusulong ng House Bill 11295, sinabi ni Representative Robert Ace Barbers ng ikalawang distrito ng Surigao del Norte na may mga miyembro ng siyentipikong komunidad na nagsabing ang Philippine Trench, na kilala rin bilang Mindanao Deep na matatagpuan sa karagatan malapit sa Surigao del Norte, ay may pinakamalaking deposito ng deuterium sa buong mundo. Mahalagang pag-aralan at pag-investan ang mga alternatibong pinagkukunan ng enerhiya tulad ng deuterium na sustainable at makakalikasan. Ang patuloy na pagdepende sa fossil fuel bilang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya ay nagpapalala sa global warming dahil sa sobrang carbon emissions, na nagbabanta sa mga ecosystem at sa kinabukasan ng susunod na henerasyon, ayon kay Barbers sa isang press release.
Aniya, ang paglikha ng Philippine Deuterium Research and Development Authority, PDRDA, ay magbibigay daan sa bansa na magsagawa ng mga hakbang para pag-aralan ang deuterium na isang hindi pa nagagamit na pinagkukunan ng enerhiya.
Ang deuterium, na kilalang ginagamit bilang fuel para sa nuclear fusion reactions, ay isang isotope ng hydrogen na may neutron. Ito ay matatagpuan sa humigit kumulang isa sa bawat 6,400 hydrogen atoms at sinasabing likas na sagana sa mga karagatan. Noong 2021, iniulat na ang paggamit ng deuterium bilang malawakang pinagkukunan ng enerhiya ay nasa maagang yugto pa lamang ng pananaliksik, at ayon sa Philippine National Oil Company, patuloy pa rin ang pag-aaral ukol dito.
Isa itong malinis na pinagkukunan ng enerhiya na hindi naglalabas ng mapanganib na carbon emissions. Ang mga byproduct nito ay singaw ng tubig lamang. Maaari rin itong maging pamalit sa tradisyonal na fuels tulad ng gasolina, liquefied petroleum gas, LPG, at aviation fuel. Kaya isa itong flexible at sustainable na solusyon para sa mga internal combustion engines, dagdag pa ni Barbers. Sa ilalim ng kanyang panukala, ang PDRDA ay magiging attached agency ng Department of Science and Technology, DOST, na bukod sa pagiging R&D office para sa deuterium, ay may kapangyarihang magpasok ng mga dayuhang eksperto at kagamitan upang mapabilis ang paglipat ng kaalaman at teknolohiya ukol sa deuterium-based energy sa mga Pilipino. Bukod pa rito, itatatag ang isang Board of Trustees na bubuuin ng mga opisyal mula sa gobyerno na may kinalaman sa pananaliksik sa enerhiya, mga kinatawan mula sa pribadong sektor, at mga samahan ng siyentipiko at inhinyero na may kinalaman sa energy research and development. Ayon kay Barbers, mula pa noong dekada 1980 ay may mga ulat na nagsasabing ang Pilipinas ang may pinakamalaking deposito ng deuterium sa buong mundo, at na ang pagmimina nito ay magdudulot ng malaking benepisyo sa ekonomiya ng bansa. Gayunpaman, binanggit din niya na ang mga ulat na ito ay kinwestiyon ng ilang sektor. Di natin maisasantabi na ang mga malalaking kumpanya ng langis at ang mga bansang gumagawa ng langis ay nababahala sa potensyal ng deuterium bilang alternatibong pinagkukunan ng enerhiya, dahil maaaring magiba ang kanilang mga ekonomiya kapag na-explore, na-develop, at namina natin ang deuterium, dagdag niya. Kaya hindi malabong gumawa sila ng paraan, magbigay ng pressure o magpakalat ng maling impormasyon para maantala ang ating pananaliksik at pag-unlad sa deuterium na tinaguriang fuel of the future, sabi pa ni Barbers.